Yun, good morning. Ano, kain tayo guys. May sinangag ako na kanin tapos adobo. Wow. With kape. Ano. Hmm. Ligit kain tayo, guys. Hmm. Tapos. Buto pala. Ligit kain tayo. Hmm. Mmm! Hmm. Tap ng aking ulam adobo. Hmm? Uy, sinangag, di ba? Sarap. Sarap mag-almosal pag ganito. Tapos may kape. Hmm, sana. Magaling! Hmm. Sarap. Hmm. Ngayon, boy. Hmm. direct canteen tayo. Tayo po. Ng, top. Mmm, sarap. Sabi kape. Yan. Nimbag na bigat amin. Mangan yun.